Ay hello uy mga B, kung kayo po ay nagbabalak at pauwi po at nagpaplano po papunta ng Samar, yes, tama po kayo. Meron po tayong malapit po ng booking station po sa Cubao, Quezon City. Yes, tama po kayo mga B. Ito po ay ang Eastern Goldtrans Tours Incorporated. Ito po mga B ay matatagpuan lamang po sa number sixty-nine Imperial Street, corner New York Avenue, dito lang po sa Cubao. Simulan po natin mga B, pagkasakay mo po ng M R T. Yes, galing po kayo sa Shaw Boulevard M R T Station. Bababa po kayo sa may Quezon Avenue, Cubao M R T Station. At saka pagkababa mo dyan mga B, makikita mo yung mga shopping malls. Yes, yung mga shopping malls. Pwede rin po kayo sumakay ng mga bus carousel lamang po. Sa kanilang mga carousel bus station, magpababa lamang po kayo sa may Q-Mart Carousel Bus Station. Yes, pagkababa mo po dyan mga B, may mga tricycle, may mga motor po dyan na pwede pong maghatid sa iyo. Punta lamang po sa number sixty-nine Imperial Street Corner, New York Avenue. Dito lang po yan sa Cubao, Quezon City. At yan, nakapagpabook na po tayo para po sa darating po na May, which is yan po ang schedule ko para umuwi po papunta ng Samar. Yes, tama po kayo mga B. So galing po dyan sa kanilang booking station mga B, mayroon pong transportation or mayroon pong shuttle papunta po sa main terminal po ng Goldtrans sa Sampaloc, Manila. Yes, dadalhin po kayo dyan, kasama na po ang inyong babayaran sa halagang two thousand three hundred. Ito po ay ang kasalukuyang taon two thousand twenty-five. For familiarization mga B, sa outside po ng booking station po ng Goldtrans dito po sa Quezon City, Cubao, yan po ang makikita nyo sa labas ng booking station. Yes, tama po kayo. Dito po sa Cubao, Quezon City, marami po ang pwede makatid po sa inyo galing po sa mga iba't ibang lugar kung saan po kayo manggagaling mga B. Yes, tama po yan. Ang mga trip schedules po mga B, papuntang Oras, Can-avid, via Rawis, Palapag at saka Gamay. Kayo po ay kailangan nasa Cubao Terminal na po sa oras po na alas sais ng umaga. Para naman po sa papuntang Guiuan at saka Borongan, ito po ay mag-via Simora, Palapag at saka Oras. At kinakailangan din po sa oras na alas sais, kayo din po ay nasa Cubao booking station na po. Kasi inuulit ko mga B, kayo po ay dadalhin pa po ng shuttle papunta po sa Sampaloc, Manila kung nasaan ang main bus terminal po ng Eastern Goldtrans Tours.
At syempre mga B, kung kayo naman po ay malapit sa Sampaloc, Manila, ito po ay matatagpuan lamang sa Legarda Corner, J. Figueras Street, Sampaloc, Metro Manila. Yes, marami po ang mga nag-aabang na po doon. Sa, sa halagang two thousand three hundred, makakauwi na po kayo papunta ng Samar. Sa mga nagtatanong naman po, bakit po ang aga po ng call time po para po doon sa kanilang booking terminal, which is alas sais po ng umaga, huwag po kayong mag-alala mga B kasi meron po malapit na mga accommodation po dito po sa kanilang booking station sa Cubao, Quezon City. Yes, malalapit lamang po mga B. May mga nagkakahalaga lamang po ng three hundred to four hundred overnight stay dito po sa ating booking station ng Goldtrans sa Cubao, Quezon City. Ayan, inuulit ko mga B, pagkagaling nyo po sa Q-Mart ng Cubao, Quezon City, yes po, sa terminal po ng carousel, kayo po ay lalakad lamang po or may mga sakayan po ng mga tricycle dyan na pwede mahatid sa inyo doon sa Imperial at saka sa New York Avenue Street dito po sa booking station po ng Eastern Goldtrans Incorporated. Yes, tama po kayo mga B. Pero kung ako sa inyo, sumakay lamang po kayo ng naayon sa inyong budget. Kasi yung ibang mga tricycle driver dyan ay nananaga po ng mga pasaheros. Yes, tama po kayo mga B. Kailangan po maging wise po tayo kung sakali man po tayo ay magko-commute papunta po sa bus station or booking station po ng Eastern Goldtrans Tour. Dagdag kaalaman mga B, ito po ay meron pong telephone number na zero two eight five two two zero one seven five. Inuulit ko, telephone number zero two eight five two two zero one seven five. At meron din po silang Globe SIM number. Ito po ay ang zero nine one five two three five eight six zero one. Inuulit ko, Globe SIM number is zero nine one five two three five six eight zero one. At meron din po silang smart number zero nine two nine eight five three nine two eight seven. Inuulit ko, smart number zero nine two nine eight five three nine two eight seven. Pero mas maganda po mga B kung kayo mismo ang pupunta doon sa kanilang booking station dahil minsan po hindi po nila nasasagot ang mga tawag po sa mga contact number na po yan dahil po sa marami silang inaasikaso at syempre mas maganda po yung personal na pupunta doon para magpa-reserve o para magpabook sa kanilang booking station.
Pagkagaling nyo naman po sa Cubao M R T Station, baba lamang po kayo sa may Gateway Mall. Yes, tama po kayo mga B, sa may Gateway Mall lang po. At saka lakad lang po kayo papunta po doon sa may Imperial Street. Yes, dire-diretso lang po yan mga B, papunta po doon sa may Imperial Street at saka sa corner po ng New York City Avenue. Yes, dire-diretso lamang po. At syempre, makikita nyo rin po ang mga iba't ibang mga accommodation na pwede nyong tulugan po, overnight stay dyan po malapit sa booking station po ng Eastern Goldtrans Tour. Yes, kung kayo po ay nakakaluwag-luwag, pwede din po kayong mag-taxi papunta po doon sa madaling araw kasi alam nyo po mga B, kailangan po alas sais pa lang. Alas sais pa lang ng umaga ay nandoon na po kayo sa booking station kasi po inuulit ko, ihahatid po kayo ng shuttle papunta po doon sa main bus station ng ating Eastern Goldtrans Tour. Inuulit ko mga B, ang trip schedules po ng Eastern Goldtrans Tours Incorporated. Kayo, kayo po ay papunta ng Oras at Can-avid. Ito po ay via Rawis, via Palapag at via Gamay. Sa oras po ng alas sais, kailangan nasa Cubao booking station na po kayo. At syempre yung mga papunta naman po ng Guiuan at saka sa Borongan, ito po ay mag via Simora, via Palapag, via Oras. At kinakailangan din po nasa alas sais na po kayo ng umaga dito po sa Cubao booking station. Yes, tama po kayo mga B. Kaya magpabook na po kayo, magpa-reserve na po kayo dahil po nagkakaubusan na po ng mga upuan, lalong-lalo na po yung mga uuwi po sa kani-kanilang mga probinsya sa darating na halalan para po sa ating mayor, congressman, at saka vice mayor at sa mga konsihal. Kaya book na tayo mga B. Maraming maraming salamat po sa mga nanood. At sana po nakadagdag po ito ng konting kaalaman po, lalo na po yung mga uuwi po sa inyo papuntang probinsya ng Samar. Sana naman Eastern Goldtrans Tours, mabigyan ng credit ang aking pagbablog na ito. Ay hala oy. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you, thank you so much. Kaya wag na magpatumpik-tumpik na, magpabook na po kayo para po sa inyong nalalapit na bakasyon en grande. Ay hala uy, bakasyon en grande. Yes, thank you, thank you so much.